Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon sa iniintay niyong update sa pag-aayos sa bahay namin. Magpapalit na nga rin pala kami ng bagong aircon dahil nga luma na rin yung aircon na ginagamit namin.
Wow, parang pang-mall ang lamig.
May mga nagtatanong nga sa inyo kung ano na nga raw bang nangyari sa bahay namin. Ito na nga yung update, be. Akala ko jowa lang yung dapat na ina-update, kayo rin pala. Hala! <laughs> Napinturahan na nga ng puti yung bahay namin pero yung ibang part nga ay nakamasilya pa lang. Yung theme nga ng bahay namin ay team puti at kahoy pero ay nadagdagan nga ng frame na gold kaya naman talagang mas gumanda rin. Medyo magulo pa nga kaya naman wag niyo na lang pansinin yung mga nakakalat sa bahay. Ay hindi pala medyo magulo be, sobrang gulo pa talaga. Wala kasing paglalagyan yung mga gamit namin, alangan namang itapon namin to sa labas. Chiris! Ayan, bumili na nga pala sila mama ng aircon dahil nga balak nilang palitan yung aircon naming luma. Pagod na pagod na sa amin yung aircon namin, be, sobrang tagal niya na sa amin. Sobrang ingay na nga rin ng tunog ng aircon namin, talagang naghahanap na ng kapalit. Bukod sa maingay nga, sobrang taas na rin ng bill namin sa kuryente kaya naman talagang naisipan na nila mamang bumili ng bago. Pero ayan, maulan pa nga nung araw na ito kaya naman kinabukasan na lang daw nila ikakabit. Ginawan na nga rin pala ako ni daddy ng mga paglalagyan ko ng gamit para daw hindi nakakalat yung mga gamit ko. Banda rito ngayon nag-aayos pa lang si daday ng mga gamit namin kaya naman ayan talagang makalat pa. Narealize ko nga rin ba na sobrang hirap pala magpaganda ng bahay. Sobrang gastos na eh, sobrang kalat pa. Pero walang karapatang magreklamo si Ate Girl be dahil nga taga-video lang talaga ako. Aminin niyo be, parang ang laki na ng pinagbago ng bahay namin. Parang hindi na ako nararapat dito. Chiris! Tapos ayan, ito naman nga yung barko ni Daday na ibebenta niya raw kay Boss Toyo kapag nagkita sila. Dati pa nga lang talaga ay nagre-request na ako kay mama na gawin nga puti itong bahay namin para nga maaliwalas tignan. Pero sabi nga nila swerte daw yung kulay ng bahay namin green kaya naman hindi nila pinapalitan. Kaya naman talagang hindi ko rin pinapakita yung bahay namin dati dahil nga sobrang gulo. Pero ngayon nga naisipan ng palitan nila mama para nga raw kapag nagtitiktok ako ay maganda yung background ko. Hala! Papalitan na nga rin pala namin yung linoleum namin dahil nga ayan nanghihingi na ng tulong. Huy! Tapos ayan syempre kapag break time ni Daday, break time din naming mga anak niya. Hala! Kala mo naman talaga mga napagod din. Banda rito naman nga ipapakitaan na naman tayo ni Daday ng mga kahoy-kahoy effects niya sa pagpipintura.
Anong
Dapat ganyan na lang din eh, no? Straight lang, no?
Oo, maganda.
Pero kung pwede lang gagawin din. Isang malaki.
Anong tinira sa akin, ma? Ah?
Dapat ano, malaki masyado yung ano.
Galing. Tatlo.
Ha?
Tatlo.
Ito naman nga yung nag-million views natin sa Reels na may bantay sa ref.
Wait lang.
Ano? Subukan mo kumuha dyan. Pati buhay mo, mababawasan. Ay! Sige, subukan mo lunukin yan. Alam mo yan.
Tapos finally na tong araw nga na to ay hindi na umuulan kaya naman papalitan na yung aircon namin. Tanghali na nga ako nagising na to pero ayan nga nagsusukat na sila sa labas. Inverter nga pala yung binili naming aircon para nga mas matipid sa kuryente. Medyo matagal nga rin pala inabot sa pagkakabit ng aircon, inabot nga ng tanghali hanggang gabi. Tapos dito nga pala ilalagay yung likod ng aircon pero hindi ko alam kung anong tawag dun, be. Inabot nga talaga ng 5 digits yung kuryente namin dahil nga talaga magdamag nakabukas yung aircon. Tapos ayun naman si Ate Girl wala pang kain dahil nga inuna niya ang pagba-vlog. Hala! Pantulog check daw muna tapos ayan balik na nga tayo dun sa aircon.
Tawagan ka talaga niyan.
Hanggang nga ako, tingnan mo ha, sasakyan.
Ayan na nga, sasama na sa video nila eh.
Medyo maayos na nga rin pala yung loob ng bahay na to dahil nga nabalik na yung mga upuan na tinanggal ni Daddy. Pabalik-balik nga lang rin pala ako sa kwarto dahil nga ng mga time na to ay meron kaming online class. Ayan nga yung kinakabit nila ngayon ba, hindi ko nga alam kung anong tawag dyan dahil nga yung aircon lang talaga yung alam ko. Hala! Hindi na nga rin pala namin tinanggal yung isa pa naming aircon dahil nga ayaw pang ipatanggal ni Mama. At isa pa nga kapag tinanggal yan ay talagang butas yung pader namin. Tapos ayun, umakyat na nga rin pala ako ng kwarto dahil nga kailangan ko rin mag-edit ng mga vlogs ko pa. Habang nag-edit nga ako, ayan, sumisilip-silip lang ako sa labas para nga makita ko yung ginagawa nila at mabidyohan ko nga. Dati nga talaga ay nakikita ko lang tong inverter sa mga salon or sa mga kainan pero ngayon nga ayan meron na rin kami. Mas matipid daw kasi itong gamitin lalo na kung walang patayan yung aircon nyo.
Pero ito, nag-skeleton, no? Gaan lang pala nito.
Ayan, kung naririnig nyo nga yung ingay ngayon, ayan nga yung tunog ng aircon namin na luma. O diba sobrang ingay na kaya naman talagang kapag nagbo-voice over ako kailangan nasa kulob akong kwarto para nga hindi marinig.
Wow, walang ilaw.
Finally, naayos na nga at nakabit na kaya naman papaganahin na lang.
Hindi makita yung number, no?
Andito na ako ha. Kaya lalabas yan.
Ah, walang lumabas na ano, no? Lumang modelo to.
Diyan nakalagay sa
Ayan, by the way, thank you nga pala kay Kuya Tamboy na nagkabit ng aircon namin.
Wow, parang pang mall. Ang lamig.
Sobrang tahimik nga na tong aircon kaya naman kahit na nag-edit ako pwede na kahit na nakabukas yung pinto or nakabukas yung aircon na to. Banda rito nga talagang patulog na ako pero ayan nagbibideo pa rin si ate girl. Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!